Tuluyan na ba ang magbabagong buhay ang isang ex-convict?
Pinahintulutan ng Panginoon, maranasan ko yung buhay na yun eh.
The Boy Manlapaz Story.
Sa The 700 Club Asia.
Susunod na.
Sa tingin mo ba mapapalamon tayo ng kakasimba mo, ha?
Sa kabila ng mga pag-uusig, nagpatuloy si Boy sa kanyang lakad espiritual. Bumalik si Boy sa kulungan hindi bilang preso, kundi bilang tagapagbahagi ng pag-ibig ni Hesukristo.
Paano mauunawaan ang isang taong nagugutom kung hindi mo naranasang magutom? Paano maiintindihan ang isang taong may sakit kung hindi mo naranasang magkasakit? Kaya nga yung karanasan ko, doon ako ginamit ng Diyos. Pinahintulutan ng Panginoon, maranasan ko yung buhay na yun eh, na hindi ko pinili.
Sa loob ng 3 taon, nagsanay siya sa pagiging pastor. Ngunit magiging kapalit pala nito ang kanyang pamilya.
Boy, hindi ko na tumatiis eh. Maghiwalay na tayo.
Bakit? Nagawa ko naman lahat para itaguyod kayo ah.
Mamili ka. Ginagawa mo sa Diyos, kami ng mga anak mo.
Pinili ni Boy ang Diyos at naghiwalay sila ng ina ng kanyang 2 anak. Magkagayon man, hindi natinag sa paglilingkod sa Panginoon si Boy.
Gusto ko mangaral na mangaral. Gusto ko maraming tao makarinig ng salita ng Diyos. Alam ko maraming tao gusto magbagong buhay. Salita lang ng Diyos ang makapagbabago sa kanila. Hindi salita ng tao. Hindi bilangguan na makapagpapabago sa tao. Hindi pamahalaan.
Di nagtagal, nagkrus muli ang landas nila ng kanyang partner. Doon unti-unting nagbago ang timpla ng kanilang pagsasama. Naging bukas ang kanyang partner sa pakikinig ng salita ng Diyos. Nakakilala siya sa Panginoon hanggang sa magdesisyon silang magpakasal. Ginamit din ng Diyos si Boy upang makakilala sa Panginoon ang kanyang ina. Ipinagpatuloy ni Boy ang kanyang misyon sa mga bilangguan tulad ng Muntinlupa at Iwahig. Marami ang naabot ng pag-ibig ng Diyos at nagbagong buhay.
Napakabuti ng Diyos. Yung ginawa niya sa akin, talagang hinubog niya ako eh.
Si Boy ay kasalukuyang full-time pastor sa Bulacan kasama ang pamilya na naglilingkod sa Panginoon.
Talagang marami nakaka-relate doon sa buhay ni Boy. Kasi talagang sabi nga niya, hindi niya naman pinili yung buhay, yung dating buhay niya na siya ay naging kriminal. Pero yun ay nagawa niya sapagkat hindi niya kilala ang Diyos. Pero ngayong nakilala niya na ang Diyos, ay bawat oras na siya ay nabubuhay, ito'y binibigay niya sa Panginoon na kung dati siya ay pumapatay, ngayon naman siya ay nagsasalita ng buhay at bumubuhay sa mga taong bagamat buhay ay patay dahil wala silang relasyon sa Diyos.
That's so true, Pastor Alex, no? And nakita ko rin doon, when you follow God, there is a cost. There is a cost to pay in following Christ. And at that moment, nung pinili ni Boy to follow Christ, the cost was the love of his life. And yet, in spite of the pain, in spite of na malaman niya bakang maging lonely ako, Lord, ikaw pa rin at ikaw ang pipiliin ko. And that shows the conviction of the man na he is fully convinced that this is the right thing to do. My heart belongs to God. From the first day of Boy's story, alam na natin na his life was really on a downward spiral. Hindi mo maiisip na magbabago pa ito or even mabubuhay pa. Mabubuhay pa siya sa mahaba ng panahon dahil sa krimen na ginagawa niya. Because anytime your life can be snatched away. Pero iba ang nangyari sa kanya.
Tama ka, Peter, iba yung nangyari sa kanya. Kasi being jailed did not change him. I would doubt it with the present kind of jail management we have would really change him. Unfortunately, it is not a place for true rehabilitation. Pero buti na lang nakilala ni Boy ang Panginoon. At kung hindi sa mga taong nagmalasakit sa kanya, hindi niya makikita ang grasya at habag ng Diyos.
Tama, Alex. Only Jesus can change us and cause us to turn our life around like what He did in Boy's heart. God has cleansed and forgiven what Boy did in the past. He is a new creation. The old ways are no longer present. In fact, it's already dead and buried. Jesus has made him a new person. Ang tanong, would you like to be a new person? Have you done such dreadful things in the past na perhaps you're thinking, will God ever forgive me? Yes. There's someone who can forgive you, who will make new things in you.
His name is Jesus Christ because He died on the cross for your sins and mine. All you need to do is pray and accept Him in your life. Would we do that now? Let it come from your heart. Heavenly Father, thank you. Thank you that you willingly gave up your one and only Son, sent Him here to be born a man, fully man and yet fully God, with a mission. And that mission was to go to the cross and die on that cross. And through His death and through His resurrection, we may die to our sins and resurrect a new man. So Lord, I come to you and I completely surrender my life to you and ask you to forgive me for all my past sins. Forgive me for the times I did not listen to your voice. But now, Lord, I am decided I need you in my life. I want to journey with you. I want to follow you and I want to obey your commands. So I ask for your forgiveness. And even now, Lord, cleanse me from all unrighteousness. And I invite you to be Lord and Savior of my life, to be the God that will journey with me all the way to eternity. Thank you, Lord, for loving me. Thank you for saving me. This is my prayer in Jesus' name.
Father God, in the name of Jesus, I also pray for those people who wants to change, but they are having a hard time changing. Father God, in the name of Jesus, I just pray that you would speak to their hearts, Lord God, that they cannot change by their own efforts. Lord God, they have to change by accepting you, because it is you who promised that those who are seeking you, oh God, you will speak to their hearts, oh Lord, in the name of Jesus. Lord, I just pray that you would give them, Lord God, new perception, Lord God, of you. I pray, oh God, that you would take out, Lord God, all the scales in their eyes, Lord God, and you would just enlighten them, oh God, that you have been speaking to them all along, long before, Father God, but they are ignoring you because of the many voices that they have been listening to, Lord God. Your words have not been able to penetrate their hearts. So I pray, Lord God, that you would just plow their hearts, Lord God, that their hearts, Lord God, will be made hearts of flesh, Lord, so that they can hear your words and make them sensitive, Lord God, to your voice, Lord God. And I rebuke the spirit of confusion, Lord God, the spirit of Hallelujah, of hesitancy, double-mindedness, oh God, because it is you who said that those who don't listen to God, they are like waves that are being buffeted to and fro, Lord God. And because of that, doubts come in. Lord, we pray that they will have true faith, Lord God, not a hybrid faith, the ones which has faith coupled with doubts. Lord, I pray that their lukewarm hearts, Lord God, would be ignited, Lord God, so that there will be a fire, Lord God. There would really be a desire to seek you, oh God. And Lord, I know to those who are praying with us and watching right now, starting tonight, Lord God, your Holy Spirit will be the one to speak through them, Lord God. Take away all those layers, oh God, that are blocking your words to penetrate their hearts in Jesus' name.
Amen and amen.
If you prayed with us, gusto namin pong i-celebrate ang bagong journey na ito sa iyong buhay. Maaari kang tumawag sa aming prayer center na bukas 24/7. Maaari ka naming tulungan na simulan ang iyong pananampalataya sa Panginoon. Pwede ka naming i-refer sa isang local church para mas lalo mong maunawaan at makilala si Kristo. Makikita ang mga numero sa inyong TV screens.
We will be right back after the short break. Are you sick or do you know someone who is? Come receive your healing at Your Healing Now. Happening on March 13, this powerful gathering features Pastor Hiram Pangilinan, Prophet Franklin Battle, and many more. Scan the QR code for more details. Come receive your healing now. Napakahirap ng buhay para sa marami nating kababayan dahil sa matinding kahirapan at sunod-sunod na kalamidad. Maraming nasa malalayong lugar ang araw-araw na nakakaranas ng ganitong pagsubok. Kaya naman laging handang tumulong ang humanitarian arm na Operation Blessing.
Nagbibigay tayo ng tulong sa mga nasalanta ng natural at human-made disasters. Mabilis tayo nakapaghahatid ng tulong medikal, dental at gamot para sa mga nangangailangan nating kababayan. At dahil sa inyo kung bakit natin ito nagagawa.
Naaabot natin ang ating pinakamahihirap na kababayan. Sama-sama tayong magpatuloy sa pagbibigay ng pag-asa. Kung gusto nyong mag-donate, iscan lang ang QR code sa screen. Pagpalain kayo ng Diyos.
Up next, makakasama natin sa set si Boy. Susunod na yan, huwag kayong alis.
2019, nagsimulang mag-donate si May sa gawain ng CBN Asia. Lumipas ang ilang taon, bumalik ang kanyang asawa sa Pilipinas para magpa-check up sa pananakit ng lalamunan. Nakumpirma na mayroong bilateral tonsillitis si June. Ipinagpatuloy ni May ang operasyon ng asawa.
Pagtingin namin ng bill, sobrang laki po na nasa 198,000 po siya, going to 200K.
Nag-send ng prayer request si May sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia. Nakatanggap ng sagot si May sa kanyang panalangin. Nag-offer ang kanyang sister-in-law upang bayaran ang hospital bills.
Yung pagbibigay ko sa 700 Club Asia po, isa po ito way ng aking devotion sa Lord. Yung desire ng heart ko magbigay is talaga pong kusa talaga siyang lumalabas.
Illness, financial difficulties, and feelings of hopelessness are some of the concerns raised by our viewers when they contact our prayer center or tune into our show. Thanks to your support, we can continue assisting them through prayers and stories of transformed lives. Let's continue our partnership. Become a monthly partner today. God bless you and thank you for your support. We are back on the 700 Club, and with us again is Boy Manlapaz. Welcome back sa panglimang araw ng iyong exciting testimony.
Thank you.
Boy, balikan ko lang yung mga panahon na talamak ka na hold-upper. May time ba noon na tinry mong lumapit man lang sa Panginoon? Minsan sa mga oras ng kadiliman, doon natin unang nasasaksihan ng Panginoong Jesus.
Hindi ko po naisip yun eh, na lumapit sa Panginoon. Kasi nga po, hindi ko pa siya kilala. Pero may kasama po ako na mahilig pong magdasal eh, bago kami gumawa ng hold up.
Ng misyon. <laughs>
Nagrosaryo po siya. <laughs> Oo.
Humingi rin ng blessing na maging successful.
Sana maligtas kami.
Sana hindi kayo mahuli.
Ano yung pinagdaanan mong pinakamahirap tungo sa pagbabagong buhay? May mga naging struggles ka, temptations tulad ng pagbalik sa dating mga masasamang gawain. How did you survive that?
<laughs> Nung magsimula ako magbago, talagang hinamon ako ng mundo. Yung mga dati kong, kumbaga ay utos-utosan ng mga standby, pero ngayon ako na hinahamon nila eh. Kasi dala ko na Bible. Dati dala ko baril eh. Inuusig na nila ako. Sabi nila may ganun daw ako. So dumaan po ako sa napakahigpit na pagsubok sa buhay. At halos ikamatay ko yung pagsubok na yan. Dahil namatayan po ako ng anak eh. Nung ako po'y patungo sa Panginoon eh. Pero wala po akong pinagsisihan. Kundi alam ko lahat ng nangyayari sa akin ay Pagsubok ng Panginoon sa akin pong paglapit sa Kanya. At kukunin pa nga po yung isang anak ko, si Christian, na ngayon po ay pastor na. Pero sabi ko sa Kanya, Lord, sige kunin mo na pong lahat. Hindi po ako magbabago sa iyo. Ang iniisip ko na lang po kung paano ko makapaglingkod sa Panginoon. Yun na lang po ang laman ng aking isip at kalooban. Mahirap magbago po.
Praise the Lord.
Pero sa tulong ng Diyos, sa biyaya ng Panginoon, ginaide niya po ako eh.
Amen.
Patungo po sa pagbabago ng buhay.
Amen.
Kailangan lang po talaga, 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation.
You pray. Amen.
Si Kristo lang po ang kasagutan ng pagbabago. Because Jesus says, for without me, you can do nothing.
Yeah.
Kung nasa Panginoon tayo, magagawa natin ang lahat. Malibang wala tayo sa Panginoon, wala po tayong magagawa. Yun po ang aking natutuhan sa salita ng Diyos.
Of course, may mga taong tumulong sa iyo tungo sa iyong pagbabago. Sa tingin mo, ano ang naitulong nila? Tingin mo kaya kakayanin mo yung pagbabago kung hindi sila pinadala ng Diyos sa buhay mo?
Unang-una po yung ginamit ng Panginoon sa akin, kailangan pala makulit, makulit ang tao eh, na akayin sa Panginoon. Kasi talagang kinulit po ako eh. Nung una ayaw ko po na umatim po sa kanila. Kaya lang dahil sa paulit-ulit nilang pag-iimbita sa akin, binagbigyan ko po sila. Kaya yung unang dalo ko po na yon, doon po pa talaga mangungusap ang Panginoon eh. Na katulad ng sinabi niya ng pastor, kung wala kang plano sa buhay mo, ang Diyos may plano sa iyo eh. Na doon ko na-realize lahat na yung pinagdaanan ko po pala ay kapahintulutan ng Diyos para maisakatuparan yung kalooban niya sa aking buhay at yung plano ng Panginoon.
Praise the Lord.
Bumalik ako uli sa bilangguan, doon ako nangaral. Yun po ang una kong pinuntahan eh. Pero siyempre, pamilya ko muna. So, pinuntahan ko muna yung mga kapatid ko, nanay ko, hinimok ko sila na kami lahat ay magbalik loob sa Panginoon. Hindi ganun kadali. Napakahirap, pero sabi nga, manampalataya ka sa Panginoon. Ikaw at ang iyong sambahayan maliligtas. Dapat pala sumampalataya tayo. Ano man ang hirap na pagdadaanan natin ay mapagtitiisan natin kung may pananampalataya tayong totoo sa Panginoon.
Amen. Glory to God. So, by the way, Boy, meron kaming sorpresa.
Para sa iyo, kasama natin ngayon ang iyong kapatid na si Roger. Let's welcome him to the show.
Ay, praise. <laughs>
<laughs> Ayan. Sorpresa.
Welcome, Roger.
Sorpresa. Salamat, Roger, sa pagdalaw mo. God bless you. God bless you.
Dito rin niya ako natagpuan.
Oh, ayan. Parang second reunion.
Praise. <laughs>
So, let's ask your brother, Roger. It took you, what, 24 years to meet your brother Boy again. Ano yung nangyari sa inyong ama na nagdulot sa iyo ng trauma at dawit doon si Boy?
Tanda-tanda ko yung lugar na pinangyarihan kung saan nawala ko yung tatay namin. Mahabang panahon, gusto kong gumanti. <laughs> Gusto ko pong gumanti. Hindi ko alam kung sino yung gagantihan ko. Gusto kong bumawi sa gumawa sa tatay namin. Same time, nandun na rin siguro yung, dahil wala po kami sa Panginoon pa, nandun na siguro yung tampo o galit kay Pastor.
Oo.
<laughs> Dahil siya po yung kasama nung tatay namin nung nawala po.
Actually, hindi lang siya, pati mga tiyuhin ko nagalit sa akin.
Yeah. Oh.
Bakit ko raw pinabayaan?
Yeah.
Paano mo siya napatawad?
So, nagkaroon po kami ng pagkikita. So, sabi ko, pag nakita kami, yun agad ang una ko itatanong, ano nangyari? Bakit mo pinabayaan yung tatay natin? Pero dahil purihin niya po yung Panginoon, lahat naman po ng sugat, naghihilom. So, hindi po yun yung tinanong ko po sa kanya nung nagkita kami. Nagyakapan na lang po kami. Kasi nga po, personally po, na-amaze po ako sa kanya dahil hindi po ganun yung buhay niya po eh. Tapos, nung nagkita nga po kami, napanood ko sa 700 Club, eh, nagagamit na po siya ng Panginoon.
So, Boy, what is your reaction sa mga sinabi ni Roger ngayon?
Hindi naman imposible yun eh. Kasi unang-una, hindi lang siya eh, pati yung mga tito ko eh. Bakit ko pinabaya? Ba't mo pinabayaan ng tatay mo?
Yeah.
Sana kasama kang namatay. Kasama ka na ring namatay. Sabi ko, hindi ko alam na mangyayari yun eh.
Yeah. Kasi he told you, wag ka dumikit sa akin.
Oo, sabi niya, nililigtas niya ako eh.
Stay behind. Yeah. Yeah.
Kaya nung nandoon kami sa akto na yon, pinatatakbo niya na ako.
Yeah.
Takbo ka na.
Oh.
Ang ginawa ko po, talagang umalis ako, kumuha akong taxi.
Oh.
Pagdating ko sa pinangyarihan, nakadapa na siya, nakapaligid na yung mga tao. So binuhat ko po siya patungo sa taxi. Pagdating po sa Jose Reyes, inasikaso siya. After 1 hour, pinapipirma ako ng doktor. Pirmahan mo to, bakit? Bibiyakin namin ulo ng tatay mo. Sabi ko, naghihilik tulog lang yun. Hindi. Namumuo ang dugo, pinagpapalo ang tatay mo.
Oo. Oh, may hemorrhage.
Hemorrhage.
Yeah.
So, mga ilang minuto lang, nawala na po siya.
Kaya nandun po ako sa morgue nung mga panahon na yon. At nakatanggap na nga po ako. Pumunta na nga po sa ospital yung mga tiyuhin ko. Sinisisi po ako. Pero sa palagay ko naman, napatawad na rin naman nila.
Yeah, tsaka you did not blame it. You cannot blame them.
Mm.
Yun yung natural reaction, no?
Oh. At saka si Brother Roger, nung magkita kami, natuwa ako.
Yeah. Mm-hmm.
Kasi bata pa siya nung muli kami magkita. Tapos nung makita ko siya, para bang sobrang ligaya naramdaman ko. At nagkaroon kami reunion.
Oo. <laughs>
Oo, yung pamilya niya at saka kami, nagkasama-sama na kami sa Panginoon.
Oo. Thank you. Thank you, Lord.
Mm-hmm.
Thank you, Lord.
Mm.
Salamat sa Panginoon, sa dinami-dami, isa tayo sa napili ng Lord na makakilala, makapaglingkod sa Panginoon. Kung ano may mga issue, sabi nga po ng Bible, <laughs> kung nagkasala sa'yo kapatid mo, ilang beses ba dapat patawarin? Unlimited eh. So ako, makasalanan din. Lahat tayo makasalanan. So sabihin ko lang sa'yo, una, salamat sa Panginoon. Ginagamit ka niya, ginamit ka niya sa amin. Naging instrumento ka kung paano rin lumago yung aming espiritual. Kumbaga, may sakit na nangyari, pero after 24 years, yung sakit pala na yun, ikaw din pala yung gagamitin ng Lord na sa paglapit namin, sa paglakad sa Panginoon, sa katwiran ng Panginoon.
Amen. Praise God.
Bagamat napakahirap talagang maging isang Kristiyano. Sabi mo kanina, narinig ko, yung pag-uusig talagang punong-puno ako dyan <laughs> sa pag-uusig. Talagang mahirap, pero kumpara sa dinanas ng Panginoong Jesus, napakalayo sa dinadanas natin. Kaya salamat sa Panginoon dahil ginagamit ka, yung buhay mo, dinededicate mo sa Lord. Ako, wish ko at dalangin ko sa Lord na sana kahit kalahati ng binigay sa'yo ng Lord na wisdom, talento, yung talagang paggamit mo ng buhay mo sa Panginoon. Nawa, bigyan ako ng pagkakataon ng Lord na magawa ko din.
Pero ang gusto ko pang marinig, yung sabihin mo sa kanya na siyempre nagtanim ka ng
Amen.
Opo.
hinanakit eh, na pinalalaya na kita at kung sa tingin ko noon nagkasala ka sa akin, pinatatawad na kita at sana maunawaan mo rin kung bakit nagkaroon ako ng ganong feelings. Pwede mo ba sabihin yun?
Sa akin po, Pastor Tuboy, <laughs> hindi natin napag-uusapan kasi ito eh.
Oo, <laughs> hindi mo na pag-uusapan yan.
Kumbaga, hindi po namin napag-uusapan na nung after 24 years, nagkita po kami 2000, 2009, 2010.
Oo, mga ganon.
Hindi po talaga namin napag-usapan, pero ito, magkaharap tayo.
Mm.
Sa akin talaga wala na, pero kung ano man yung nangyari, siyempre sa akin, naiinggit po ako eh sa mga bata na kompleto parents. Parang, sabi ko, Lord, ang aga mo naman binawi agad yung tatay ko. Hindi ko man lang na-enjoy na makasama ko yung tatay ko ng mahabang panahon. Pero, yun, bagamat maraming panahon, dala-dala ko yun na parang nasisisi kita. <laughs> Dahil ikaw yung kasama ng Papa Oji nung nangyari yun.
Oo.
So, eto, maghaharap tayo. Nasabi ko sa'yo, sa harapan ng Panginoon, wala na akong nararamdaman anuman.
Pinatatawad.
Pinatatawad kita kung ano man yung nangyari. At naniniwala naman ako na lahat ng bagay talaga itinakda ng Panginoon eh.
Amen.
Pinaglakip-lakip lang ng Diyos.
Amen.
<laughs> Hindi natin pwedeng questionin eh.
Oo.
Dahil talaga yun yung script na ginawa ng Lord.
Script. Script. Correct.
Amen.
Talagang lalakaran na lang talaga natin.
Hindi kapiraso, wala akong nauunawaan ko siya. Kasi kung ako man ang lumagay sa katayuan ni Roger, yun din ang mararamdaman ko eh. Pero walang may gusto nun eh.
Yeah.
Kumbaga, ito talaga yung itinakda ng Diyos para sa atin eh. Yun nga yung all things work together for good.
Amen.
Nilakip na lang ng Diyos, pinagdugtong-dugtong na lang yung masama at mabuti, pero ang dulo pala mabuti. Katulad nito na nangyari sa amin, yun nga yung plano ng Diyos. Kaya napakabuti ng Panginoon, ano man yung mga nangyari sa amin, pero alam ko, sa puso niya, okay na kami.
Mm-hmm.
At ako naman, <laughs> wala kahit anong sama ng loob. Sila may karapatan na sumamang loob sa akin. Pero gayon, na okay na.
Ako, alam mo, gusto kong sabihin na ang pinakamagandang achievement ng tatay mo, kahit yung sinabi mong nalihis din siya ng landas, nagkaanak siya ng pastor at ng isa pang future pastor.
Amen. Oh.
Pastor din.
<laughs>
Evangelist to.
Yeah.
Oh, yun pala.
Yeah.
Oo.
Oh, yun na yung greatest achievement niya.
Yeah.
Hindi man siya nakilala, may ranggo, may katanyagan.
Yeah.
He was a good father. And through him, yung godly son, kasi naging lingkod ka ng Diyos siya.
Oh.
Yun na yung role niya. At natutuwa ang Lord sa kanya sa nangyari sa pamilya niya.
Amen. Amen.
Ginamit ng Panginoon yung tatay namin ng Diyos
Yes.
Yeah.
para dumating kami sa mundong ito.
Oh, at kinuha na rin siya ni Lord kasi mapapariwara pa siya eh.
Tama po.
Diba?
To God be the glory. To God be the glory. But thank you for opening your hearts and allowing us to be part of this moment. Kanina pa ako umiiyak eh. But this is the grace of our Lord Jesus Christ at work for those who accept Him as Lord and Savior.
Sabi niya, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ who lives in me. And the life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. Yan ang sabi ni Apostle Paul.
Ako po natutuwa sa episode na ito. Kasi first time lang nangyari ito talaga, actual, nagkapatawaran kayo. At dito ko nakikita na ako bilang lingkod ng Diyos, na yung dala-dala po nating gospel is a gospel of reconciliation. Pagpapatawaran, pag-iibigan, pagkakaisa. So ito pong dalawang lingkod ng Diyos na ito, walang dahilan para hindi sila magkapatawaran kasi na kay Lord na sila. Ito rin po ay mensahe sa lahat ng nasa body of Christ. Hindi po pwedeng hindi tayo magpatawad o humingi ng tawad sa isa't isa because this gospel that we are preaching is for the reconciliation of man to God and us with each other. So let this be a reminder that ang dala-dala po natin ay redemption ni Jesus Christ. At laban lang at kapit lang kay Jesus, tutulungan niya tayong magbago at maging matuwid. Support this program, which brings the message of hope to your homes, by scanning the QR code in your screen. God bless you more.
Watch again next week for another week of inspiring testimony. God bless you.